Hello guys! Ngayon itutour ko namin kayo sa bagong bahay namin, sa aming pag-renovate sa aming bahay. Nandito tayo ngayon sa Fiesta Community San Rafael dito sa Tarlac City. Nakabili kami ng dalawang units dito na sa bandang row house, basic. Maraming tanim ang aming bahay dahil ito ay tinaniman ng aming kapitbahay. Ang kapalit nito ay babantayan nila ang aming bahay habang kami ay hindi pa dito nakatira. Dalawang units ang nabili namin. thirty-six square meters ang bawat isa. Ang area naman ng kada isang bahay ay sixteen square meters lang. Bali ito ang tsura ng isang unit. As you can see, nakapintura na, may ceiling, pero wala siyang flooring or wala pa siyang tiles. Bale, dalawang ganito ang nakuha naming bahay. Ang isa gagawin naming room, yung isa naman ay gagawin naming sala and dining area. At sa likod naman ay ang aming dirty kitchen. Ayan yung ceiling niya. Punta tayo sa likod. Ito naman yung bandang likod na gagawin naming garden at kitchen. Medyo maluwang pa ang bandang likod niya. Ito naman yung isang unit. Bale yan ang itsura ng dalawang units. Medyo mukhang malaki pagdating sa labas. Okay, ang unang ginawa namin ay naglagay kami ng tiles. Ito ay ginawa naming vinyl, uh, wood laminated. Medyo makapal na itong aming nabili. Uh, seventy pesos per tile yan. Ang color ng tile na na aming nabili ay darker para yung room ay cozy and warm. Ito naman, mas brighter naman para sa aming sala at dining area. Ayan po si Larry na personal na nag-aasikaso sa paggawa ng bahay. Ayan si Bea na tumitingin din. Dito naman, inumpisahan na ni Larry ang paglilinis sa likod ng bahay. Ayan, medyo malinis na ikumpara dun sa dati.
Ayan, at nakapaglinis na si Papa Larry sa aming likod na wala na ang mga damo.
Left.
Ngayon naman ay pinapalagay na namin ang aming tubig. Ayan yung mga taga-water air. Naisipan namin i-repaint yung wall para mas malinis. Ito si Bea, ang aking anak, na ang nagpipaint ng wall. Ayan, at bumalik ulit ang mga gumagawa. Naghukay na ng tubig para malagyan na ng tubig ang aming bahay.
Lalagay na ang tubig. Mga halaman ng
Nalis na rin namin ang mga halaman ng aming kapitbahay. Sinecheck ni Bea at ni Papa Larry ang mga nasira at mga dapat ayusin. Ito yung kanyang mga windows na medyo meron ng mga kalawang. Ito naman ang C R na medyo madumi pa. Tuloy-tuloy naman ang paglinis ni Papa Larry sa likod at para maumpisahan na rin ang kitchen. Ito, ginagawa na ni Papa Larry ang kitchen namin. Siya na mismo ang nagsemento pero syempre may tumulong sa kanyang mga gumagawa.
<laughs> Siyempre, membranes.
Dito naman ay inumpisahan na ni Papa Larry ang paggawa ng landscape para sa aming maliit na garden. At ayun na nga ang mga pusa. Ginawa na rin niya ng mga bahay ang mga pusa sa gilid at dyan sila titira. Mukhang tuwang-tuwa naman ang aming mga pusa sa kanilang bagong bahay syempre.
Percy.
Ngayon naman ay bumili na tayo ng mga bagong halaman, mga magagandang halaman. Ang paborito kong halaman ay bougainvillea.
Hi guys, nandito kami ngayon bibili ng halaman para sa ating garden.
Usong-uso kasi ang bougainvillea dito sa Tarlac at hindi sila maselan sa panahon.
Tignan natin kung magkano.
Dahil mainit sa bandang likod ng bahay namin, naisipan namin bumili na lang ng bougainvillea dito sa tindahan na ito.
Maganda oh.
At syempre, kailangan ding tumawad para mas mura ang aming mabibili.
Ito sa Arnel Castillo Garden, Tarlac. Barangay Salagdoong, Tarlac.
Maganda rin bilhin yung table na yan para sa garden pero mas malaki, masyadong malaki ito para sa aming garden. Ayan, gusto rin namin bumili sana ng ganyan na table para sa landscape ng aming bahay.
Ayun na si Happy. Tumitingin kami ng bougainvillea. Maganda kasi sa bahay. Maganda nung maganda ilagay sa aking mini park. Ito oh. Mga paso. Papa, yung mga paso oh. No? Magkano yung paso niyo? Depende po sa size. Yung makanita. Alin po?
Na? Seven.
Pero pinasya ni Papa Larry na siya na lang daw ang mag-landscape sa aming bahay.
Dahil gusto namin ni Papa Larry na may hangin na pumapasok dito sa loob ng bahay, nilagyan namin siya ng
Gusto niya na personal siya ang gagawa sa aming maliit at bagong bahay dito sa Fiesta Communities San Rafael. At eto na nga ang aming maliit na garden. Meron, ah, syempre, merong ginawa si Papa Larry na sampayan. Ayan yung ginawa niyang sampayan, pansamantala para hindi natatakpan ng aming grotto.
Na? Or pero uh, hindi makalat, no? Or hindi walang sampayan sa harap yung mga yon.
Screen sa taas. At yan na nga ang aming grotto.
Kasi dito ay um,
Gusto ko kasi ay meron akong prayer area dito sa aming garden.
ayan, prayer house.
Ginawa na rin ni Papa Larry ng mga bahay ang aming mga baby cats.
So, syempre yan, mga ano ayan, yung bike niya, yung aming stationary bike.
Okay. Ayan na nga at madumi pa. Hindi namin alam kung saan namin ilalagay. Ayan na muna mga Mars. I-update na lang namin kayo sa mga susunod na araw. Bye!